Kinumpirma ng Southern Police District at Pasay City Police Station na naaresto na ang isa sa dalawa pang pugante sa isinagawang manhunt operation sa sampung preso na tumakas kahapon sa Malibay Substation six Detention Facility matapos na mahuli na ang walong preso. Naaresto ang pangsyam na pugante na si Norman Deyta y Punzalan ngayong alas diyes na umaga sa kahabaan ng Apelo Cruz Street, Barangay one fifty-two, Pasay City, kung saan na-recover sa sospek ang baril ng duty officer na isang nine millimeter Beretta na may serial number P six one eight six three Z at isang magazine na may walong bala. Unang naaresto kahapon ng mga operatiba sina Joey Hernandez y Gabriel, Eden Garcia E. Rodriguez, Tirso Galit E. Navarro, Joshua Pangiliban, Christian Salvichera E. Samson at John Michael Cabi E. Bedelina. At kanina umaga naaresto naman si Romeo Estopa E. Marasigan, Carlo Magno Benvenides E. Legaspi at patuloy naman ang isinasagawang manhunt operation sa isa pang pugante na si Richard De La Cruz. Ako si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.